Kaibigan, ito, lapit tayo, kaibigan. Ito yung ano, dalampasigan, maraming bato. Yan. Ito ito. Yan. Ito, nakita niyo mga parang green brown po, mga seaweeds yan. Pero pagkatapos po yan, nakita niyo. Kita niyo po, umalon, kaibigan, mataas. Ang linaw ng tubig po, ayan, ah, tingnan niyo. Ayan po. Ayan, tingnan niyo, kaibigan po. Ayan, ganyan kapati ang buhangin po, tingnan niyo, ah. Ayan po. Kita niyo po. Ayan, ah. Saka pure ang tubig. Hindi ka lugi rito pag dumayo ka po eh. Bawiin mo sa swimming, unli swimming. Ang tawag dito, unli swimming po. Ayan. Nasa tuktok ako ng bato po. Ano, extra rito, mga crabs, oh, mga crabs. Sa gilid, kaibigan, oh. Ayan. Dati, nanguhuli rin po ako niyan. <laughs> Pag nakarami ka niyan, may ulam ka. Diba, libre na yun. Ayaw mo pa. Kunting tiyaga lang, panghuli. Ayan, kaibigan, nasa tuktok tayo ng bato. Ayan po. Ayan, kaibigan, ang ganda ng tubig, oh. Saka yung tubig po niyan, sarap mag-swimming dahil aircon po, para maligamgam tubig yan. Maligamgam po yan. Ayan, kuha natin sa pangpang, ah. Yan, kaibigan natin yan. Ayan po. Slow mo to. Slow mo tayo. Natin niyo po. Ayan. Ang ingay pa ng mga ano. Ang layo nito sa akin. Ayan. Sa 100 meters tayo. Sa ingay nila, sa saya ba? Okay lang yan. Magbulyaw ka. <laughs> Basta happy ka. Kung saan ka na happy, di po ba? Ayan po. Saan sila na happy, di ganon. Well, di nga. Tama po. Kung saan ka happy, pabayaan natin. Ganun lang yan. Walang basagan ng trip. Ayan. So, ano natin yun? Dagat nila. Ayan po. Yan, kaibigan. Sunod na video ulit.